Makita si Moises ng mga to.
<laughs>
<laughs>
So, ano to?
Wawa, bulin na ako nagta-tricycle. Kalbo pa naman. Yay! Ah, okay pa.
Free car wash. Wow.
Late ka na ng 15 minutes.
And that you hear me call it Margarita. I wish you could.
Ano, dadaan muna natin mga buko?
Kayo na dumiskarte niyan. Oh!
Ay, gago!
Ay!
Tangang putan.
Anong ginawa niya?
Nagpreno, walang niya. Bobo.
Nagsolo. Oh.
Oh.
Buti na lang ito kagad.
Yatang makita si Moises ng mga to.
<laughs>
<laughs>
So, ano to?
Wawa, bulin na ako nagta-tricycle. Kalbo pa naman. Yay! Ah, okay pa.
Free car wash. Wow.
Late ka na ng 15 minutes.
And that you hear me call it Margarita. I wish you could.
Ano, dadaan muna natin mga buko?
Kayo na dumiskarte niyan. Oh!
Ay, gago!
Ay!
Tangang putan.
Anong ginawa niya?
Nagpreno, walang niya. Bobo.
Nagsolo. Oh.
Oh.
Buti na lang ito kagad.
Huminto ka, hindi ka na paano ha? Nagsolo ka.
Tangang puta.
Nakita mo?
Sobrang bilis, tanga.
Sa sobrang bilis niya, huminto ka na.
Oo.
Nakahinto ako.
Oh, ang bilis, ang bilis.
Hindi niya na ano yun.
Bakit anong problema niya?
Hindi yung una.
Pinahinto ko na si daddy mo.
Awkward moment.
Tsaka hindi naman tayo tumama sa kanya eh.
Oo, ang tindi niya, di ba?
Wala tayong kasalanan dun.
Oh.
Engot siya.
Kagaguhan niya magmaneho, yan. Uminto ka, hindi ka na paano, ha? Nagsulo ka.
Tanga ang puta.
Eh, hulog,
Sobrang bilis.
Sa sobrang bilis
Tanga.
Oo.
niya, huminto ka na.
Nakahinto ako.
Oh, ang bilis, ang bilis.
Hindi ka na.
Bakit anong problema niya? Pinahinto ko na si daddy mo.
Awkward moment.
Tsaka hindi naman tayo tumama sa kanya eh.
Oo, ang tindi niya, di ba?
Wala tayong kasalanan dun.
Oh.
Engot siya.
Kagaguhan niya magmaneho, yan.